So, mag-harvest tayo ng rambutan. Kasi ano na siya. Pwede na siya kainin, pwede na siya harvestin. Harvest. Ayan. Mababa lang yung ano, rambutan. Ayan. Ayan. Maliit lang yung puno ng rambutan, hindi katulad sa ibang ano, yung sa marang. Malalaki yung puno sa marang. Kaya maganda magtanim dito sa ano, maganda magtanim sa likod ng mga bahay. Kasi maliit lang yung puno nila.
Sinurian ani murag ano na sinurian ani kay gusto niya mag
So, ayan na guys. Ayan. Ang ganda talaga tingnan. Kung pwede lang, wag na harvestin. Ano na lang, panoorin na lang.
ya. Gani.
<laughs> Tingnan-tingnan na lang kasi. <laughs> Tingnan-tingnan na lang. Wag na harvestin. <laughs> Wag na kainin.
Karon pa niya na harvest eh.
Amo. Ayan. So, hanggang dito na lang. Thank you for watching guys. Ayan. Marami pa. Ayan. Bye.